Siniting na yung ano, mga letra. Mahirap pala siting to. Kailangan hindi sumablay sa mga letra-letra. Hello guys, dito na ako sa Blumentritt. Nagbili ng pyesa. Yan. Sa Antipolo Street. Nantay ko pa yung mga gear. Kumuha pa sa bodega. Yan guys, Antipolo Street yan. MRT, LRT. Yan guys. Thank you guys. Guys, ito na. Tinira na. Ginawa na. Yan. Tinira na ng mekaniko. Yan guys. Yan. Ito ano, kita na yung problema sa gear. Wala na, may anay na. Matalas na masyado. Sana nga ito lang yung problema para mawala yung kalansing niya. Pudpud na lahat. Ayan o. Ay! Alin? Alin, Ming? Ayan guys, saglit guys ha. Sinulpak na. Tinira na. Na guys oh. Siniting na yung ano, mga letra. Mahirap pala siting to. Kailangan hindi sumablay sa mga letra-letra. Ayan guys. Kinakasa na ng mekaniko namin. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Ngayon lang nagawa. Tumigil. Thank you guys. Oh, hello guys. Ayan. Finish na guys. Matik na. Tapos din. Ganda na, maganda na. Hindi na kumalansing. Pino na ng andar niya. Laki ng pinagbago. Ayan guys. Napakatining umandar. Wala na yung kalansing niya. Akala mo may lata sa loob. Buti na lang, yun lang ang problema. Akala makina. Yun pala. Yun lang talaga. Sobrang nipis na yung dating bearing niya.
Mga guys. Ayan, goods na yan guys. Napakaganda ng andar niya. Napakatining. Ayan guys. Water pump niya. Lumakas pa lalo. Kasi maganda na yung bearing. Mga gear na pinalit. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ganda. Ayan guys. Ayan, mga pihit na guys. Ayan, goods na. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan guys. Ulit ko. Ayan guys. Okay na yan guys. Napakaganda. Laki ng pinabuo. Guys, okay na lang. Yun lang ang problema. Gear lang sana ang problema. Gear lang sana. Thank you guys. Maraming salamat guys.